Ito po karot ng pinutol ko. Mantik. Dito ko kakabit yung aking kubo eh. Dito. Ayusin ko ito. Ito, sampalan namin ito eh. Babago ko muna. Tik. Ito. Mantik pa. Kung hindi ko sinilaban to, lalo marami antik. Sinilaban ko muna eh. Dito ko ilalagay sa ibabaw nito yung ano, yung baybayang ginagawa ko. Lalagyan ko ng babaguhin ko forma. Mas maganda rito. Parang ano yung ano tawag dito. Parang nasa tuktok ko ng bundok na ano. Yung ano tawag dito. Parang nasa rice terraces na ano. Sige, ganun na rin yun. Ayun, laglag. Ako nga po pala nakipaglibing doon sa sabi ko sa asawa ko. Nagkaroon pa ng konting katatawanan at kalala po. Kasi po nakita ko yung biyenan kong kapatid ng biyenan ko medyo may edad na. Aamin po sana ako. Eh biglang may hinimatay na ano yung manugang. Hindi muna ako lumapit, hinintay ko pagkakataon. Nung matapos na po, nalalapitan ko, nawala sa paningin ko. May nakita akong matanda ka para sa suot niya ng damit. Tsaka pati edad do, nakatalikod. Hinila ko pa nga kamay, inablot ko eh. <laughs> Nagulat yung matanda. Pagharap sa akin, hindi pala yung matanda. Gulat na gulat yung matanda. Pati yung kasama ko, bakit daw ako mami? Kala ko ako itang. <laughs> Mabait naman yung matanda, nagpasalamat naman siya. Sabi na, sige, ayos na. Sabi ko, pasensya na po kayo, kala ko kayo po yung biyenan ko eh. Tawanan na lang po kami. Ay, talaga ka. Maraming nangyayari sa akin ganito yung makipaglibing ako. Maraming kalokohan nangyayari. At kukwento ko rin sa inyo pagka may panahon akong ginagawang iba. Okay, dito ko lalagay ito. Ah, ganda rito kung itong tunay na bahay dito. Ah, dito. Ayos na. Salamat. 3 minutes. Tama na yung 3 minutes.